Hey, what's up mga kosa? Welcome back to another vlog. For today's vlog, pupunta na tayo ng LTO. At naasikasuhin na natin yung change of ownership nitong aking motor na si Easy. Mapapa-change na natin at sana matapos today kasi 1 PM na ngayon. Late na ako nagising. Sama kasi yung pakiramdam ko. Kaka-OT. <laughs> Sobrang dami namin trabaho. Kailangan talaga mag-OT. So dito na tayo dumaan sa shortcut dahil sobrang traffic sa Visayas Avenue tsaka Congressional Avenue. Ayan na ang traffic. Ito yung iniiwasan ko kanina eh. Hanggang dito ang traffic. Malala. Buti na lang nakamotor tayo. Madaling sumingit. Yeah. Okay. Okay. Sige na, una ka na sir. First K. Kasya ba? Kasya. Let's go! <laughs> Uy. Solid. Diretso tayo sa East Avenue, sa LTO. At alam ko meron dong SPG. SPG. At alam ko meron naman dong HPG, PNP. Buti walang traffic masyado ngayon dito sa bandang circle. Pero sa Congressional tsaka dyan sa Visayas, eh, malala. Sobrang blessed ko talaga eh. Binigyan ako ni Lord ng isang scooter na maganda. Diba? ADV 160. At syempre magagamit natin to dito sa Kamaynilaan, sa Quezon City. Dahil nga sobrang traffic dito, mas relax. Para tayo nakaupo sa sopa, pipiga-piga lang. Ayan, dito na tayo sa East Avenue. Kaya dapat pag nandito ka sa Maynila, magaling kang sumingit tsaka buo ang loob mo. Dahil kung hindi buo ang loob mo, eh bubulihin ka lang ng mga sasakyan tsaka ng mga motor. Pero syempre dapat meron ka ring riding skills na gagamitin. At maging defensive rider ka or defensive driver dahil kailangan yan. Dapat lagi tayong active sa kalsada. Ang tagal na rin expired itong motor na to, July pa.
July, August, September, October, November, December. 5 months na siyang expired mga brother. So kailangan na talaga nating maparehistro to. Hindi ko rin masyado nagagamit to eh. Kasi ang ginagamit ko yung Rouser, sasakyan. Tas ngayon yung ZX4R. Pero dahil ma-renew na natin siya, eh magagamit na natin siya. Dahil di ko naman siya nagagamit dahil nga ayun, dahil expired siya, at tight yung budget ko pampa-renew. Ayan, dito na tayo. Tatanong tayo kung saan meron ditong HPG. Sir, saan may HPG dito? HPG. HPG, sir.
Ay, sa ano yan, sir? Karingal.
Saan yun?
Sa may Biluna.
Biluna.
Rame.
Okay, sige, sige. Kailangan yun, no? Para bago magpa-change name.
Naka-insurance, pangalan mo sa'yo.
Pati insurance.
Kukuha kayo kasi yung insurance, nakapangalan pa sa dati may-ari.
Ah. Bago ko muna dalhin dito, magpa-insurance muna ako.
Kahit naman na saan yung unahin mo dun, sir?
Unahin ko muna yung HPG.
Mas mabilis, di doon mo na unahin mo.
HPG muna.
HPG kasi 3 araw ata, di ba? Releasing ngayon, 3 araw.
Ah, 3 araw pa.
Mag-apply ka ngayon, sir, sa HPG, 650 yung babayaran mo dun. Bali, ano yan? Ewan ko kung 3 days mo bago makuha.
2 to 3 days ata yan.
2 to 3 days.
Okay.
Sa ano, yung
Ito ba yun, sir?
Karingal, oh.
Ayan.
Camp Karingal.
Tama yan, sir.
Search mo na lang yung Camp Karingal. Malapit lang kasi dito yun eh. Pag Crame ka kasi medyo matraffic pa yun dyan.
Ito. Ah.
Lapit lang yan dito.
Diretso mo lang yan.
Saan, sir? Dito, dito. May ano, sir?
Certified true copy nung CR. Kailan niyo ba?
Oo. Yung original?
Unahin mo muna yung citizen yan.
Meron na, sir. Okay na. Tsaka napa-confirm na rin sa ano, sa district.
Ah, okay na. HPG na lang.
Oo. Thank you, sir. So, HPG muna tayo. So, madami palang proseso to. HPG, tapos yung insurance, ipapangalan na raw natin sa atin. Ayun, malapit nga lang, oh, 7 minutes. Sabi nung guard doon, yung HPG daw ay 3 days bago makuha. Parang dehado ah. Dehado yung ating One day process. Pero tatanong natin kung pwede naman nating ipa-rush. After naman ito, pwede na natin dalahin dito sa LTO. Pero kukuha muna tayo ng insurance sa Cebuana Lhuillier. Doon ako kumukuha ng insurance para mas mura. Mas mura sa Cebuana compare sa LTO. Pag kukuha ka ng insurance, nasa 300 lang to 400 yung insurance. Pero pag sa LTO, nasa 700 to 800. Mahal din, no? Tapos ay babayaran daw tayo dito sa HPG na 650. So dito tayo, Quezon City Police. Ah, ito yun. Pasok tayo dito. Hindi ko lang sure kung pwede ang video dito. Tanong natin. Sir, magpapa, ano, sa PNP po. Ay, HPG. Clearance. Saan, sir? Dito? Okay po. Thank you. Saan ba? Dito ata. Tanong natin dito. Sir, saan po dito yung magpapa-clearance para sa HPG? Dito pa? Okay, sir. Diretso pa pala. Ngayon lang ako nakapasok dito. Bago mag-canteen. Ah, ito HPG. Tama ba? Ha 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 ha. HPG. Sir, dito ba yung magpapa-clearance? Okay. Okay. We're here.
Transfer, sir.
Ha? Transfer, sir. Pakita natin yung ating ORCR. Ang kailangan, sir, ano, ito. Deed of sale. Yung orig na ORCR, sir, no?
Kaya pa Xerox mo. Xerox lang sa amin except sa CR.
Xerox lang na.
Sa amin.
Okay.
CR, deed of sale, ID ng vendor bindi.
Ito, sir, Xerox. Yung mga kosa. Punta muna tayo sa Land Bank para magbayad nitong 650 pesos. Sana may malapit. Land Bank! Dito lang sa Diliman. 7 minutes lang naman. Tapos kuha na rin tayo ng insurance sa Cebuana. Meron daw ditong insurance.
650 pesos din yung babayaran. Habang inaasikaso, kain muna tayo. Gutom na ako. Hindi pa ako kumakain ng umagahan at tanghalian. Bale, ang babayaran natin ay isang 650 dun sa clearance ng HPG. Tapos sa insurance, I think 400. At sa LTO registration, mga 900. At syempre emission na 450. Okay, tapos na tayo dito sa Land Bank mga kosa. Tapos na tayo nagbayad dito. Tapos punta naman tayo sa Cebuana. Hanap tayo ng Cebuana. May napansin ako ditong Cebuana kanina. Cebuana, where are you? I need you. Lampas tayo mga kosa. Counterflow. Dito daw. Ayun. Ayun! Napakalupit po talaga Google Map. Yun lang mga kosa, bad news. Hindi tayo makakuha ng insurance dito sa Cebuana. Kasi offline daw lahat, kaya wala tayong no choice. Doon tayo sa mismong HPG kukuha ng insurance. 650 pesos. Let's go! Punta na tayo sa HPG. Okay mga kosa, tapos na ako dito sa HPG. At napasa ko na yung clearance ni ADV 160. Ayan, makukuha natin yung clearance sa December 11. Babalikan na lang natin. Pero kung gusto nyo ng rush, kailangan nyo magbayad ng 1,200 pesos. Which is hindi yun yung ginawa ko. Ang mahal eh. Hindi natin kaya yun. Marunong naman tayo maghintay. Hintay na lang natin. Kaya ayan na. Hindi pa natin marirenew si ADV 160. Pero okay na yun. Bale nakapagbayad na ako ng ano ba yung binayaran ko? May binayaran ako sa Land Bank na 650 pesos. Hindi ko sure kung para saan yun. Yun na ata yung mismong bayad sa clearance. At insurance. Nagbili na rin ako ng insurance dito, which is 650 pesos din. Dapat sa Cebuana ako kukuha. Kaso ayun, offline ng LTO. Wala tayong choice kundi sa kanila mismo kumuha. Uwi na tayo at ako'y magpapahinga.
At ako hindi pa nakabawi sa pagod ko sa buong buwan na ito. Dahil puro overtime kami. Lagi pang bagsak yung mata ko. Para akong laging patulog. <laughs> Tapos sinisipon ako at ubo. Buti hindi ako nilagnat. Sa sobrang pagod din, sinipon na ako. Tsaka meron ding mga empleyado na inuubot sipon. So baka nahawa na din ako. At dito ko na rin tatapos ng aking vlog mga kosa. Kung may natutunan kayo sa aking mga pinaggagawa, please kindly leave a like and please subscribe na rin mga kosa sa aking YouTube channel. Ganoon din sa aking FB page, Superleik Motovlog. Ayan. Thank you. Dito ko na tapusin mga kosa. Thank you for watching. Always ride safe and put God first. See you on my next vlog mga kosa. Peace out. Let's go. Bye-bye. Bomba. <laughs>